So ngayon mga kawanders, no, papunta na kami sa first stop natin. So ito, nakita nyo naman, no, na medyo nahihirapan na yung bangka natin lumaban sa alon kasi nga malaki na yung alon gawa ng bagyong Enteng. <coughs> So ngayong umaga, no, mga alas 7 ganyan, hindi pa inallowed ng Coast Guard ang tour kasi nga kahapon sobrang lakas. At saka alam niyo naman yung Enteng, marami nang sinalanta sa Pilipinas. So kaya naman kumbaga 50-50 pa yung biyahe. Pero nung late na, mga 8 na, so yun na, inallowed na nila yung tour. Pero mahangin pa po yun at sa malaki pa rin talaga yung alon. Pero dahil nga maraming turista ngayon sa Nido, pinayagan na lang ng LGU. <coughs> Kasi sayang din naman yung pagpunta nila dito kung hindi sila makakapag-island hopping. Dapat ang pupuntahan namin 5, pero dahil sa sama ng panahon, ang pinuntahan lang namin ay 4 kasi yung tour ngayon, ngayong araw, September 3, ay hanggang alas 3 lang ng hapon mga ka-wonders. Kaya syempre nakakasama ng loob kung halimbawa isang araw ka lang dito tapos hindi ka pa makapag-tour, so sayang yung punta mo dito kasi pag December madalas nangyayari yon. Hanggang dito na lang mga wonders.